未经许可进入我方水域，你的行动已影响我国海域。
Breaking News! Sikreto ng China, bistado na. China, may palihim palang ginagawa na hindi natin nalalaman. Unti-unti pala tayong sinisira. Subalit mabuti na lang at nabuko na sila ngayon. At hindi lang yan, tila kinakarma na ngayon ang China. Dahil nito lamang, pinahiya sila mismo ng Taiwan sa kanilang sariling bakuran. Isipin nyo, halos 159 na barko na pala ng China ang pinalayas ng Taiwan. Panoorin ang buong video dahil magugulat ka kung paano tinakot ng Taiwan ang China Coast Guard at kung paano nabisto ang maruming galawan ng China laban sa atin. Alam nyo ba, habang abala tayo sa pang-araw-araw na buhay, may isang tahimik ngunit mapanirang digmaan na nagaganap online. At ang kalaban natin dito ay walang iba kundi ang China. Oo, tama ang narinig nyo. Ayon sa isang ulat, ang China ay lihim na nagpapatakbo ng malawakang social media campaign na ang target ay ang Pilipinas. At higit sa lahat, ang ating mahalagang alyansa sa Estados Unidos. Hindi ito simpleng troll farm lang. Ito ay isang sopistikadong operasyon na pinopondohan mismo ng Beijing. Gumagamit sila ng mga pekeng account, nagpapanggap na Pilipino para lang magpakalat ng pro-China na sentimiento at pahinain ang suporta natin sa US-Philippine Alliance. Imagine, habang tayo ay nag-i-scroll, may mga pekeng boses na nagpapanggap na ating mga kababayan. Pero ang totoo, sila ay mga dayuhan na gustong wasakin ang ating pagkakaisa. Ang kampanyang ito ay lalong lumakas matapos ang paggamit ng water cannons ng mga barko ng China laban sa ating mga barko sa South China Sea noong 2021. Simula noon, ginamit na ng marketing firm na InfinitUs Marketing Solutions ang kanilang troll army para itaas ang imahe ng Chinese Embassy online at atakihin ang sinumang kritiko ng Beijing. Grabe, hindi ba? Hindi lang sa dagat sila nangungulit, pati ba naman sa digital space?
Gumagamit sila ng iba't ibang taktika. Nagpo-promote sila ng mga bakuna ng China. Pumupuna sa ugnayan ng Pilipinas at US sa depensa at sumusuporta pa sa mga influencer na pro-China. Hindi na nakakagulat kung bakit ang daming nagiging anti-US at pro-China sa social media. Kaya mga kababayan, maging mapanuri tayo. Hindi lahat ng nakikita natin online ay totoo. Sino ang nasa likod ng lahat ng ito? Isang Chinese marketing firm, ang InfinitUs Marketing Solutions, na lihim na nagpapatakbo ng operasyon mula mismo sa Manila. Ayon sa mga internal na dokumento at interviews, sila ang nasa likod ng mga pekeng Facebook account, kabilang ang isang nagngangalang Vince Dimaano na ginamit para magpakalat ng propaganda at mga anti-American narratives. Hindi lang yun, naglunsad din ang InfinitUs ng isang media outlet na tinatawag na Ni Hao Manila na nagpapanggap na Filipino run. Pero ang totoo, ito ay nagkakalat lang ng pro-China content sa Facebook, X at TikTok. Para magmukhang popular, bumili pa sila ng mga pekeng followers at likes. Nakakatawa, hindi ba? Pero nakakatakot. Ito ay direktang pagmamanipula sa ating isipan. Salamat na lang at hindi nagtagumpay ang kanilang panloloko. Maraming platforms kabilang ang Meta at TikTok ang nagtanggal ng mga pekeng account at followers na ito dahil sa paglabag sa kanilang patakaran. Isang maliit na tagumpay para sa atin, pero patunay na hindi sila titigil. Alam naman natin na ang West Philippine Sea ay napakadelikado ng sitwasyon doon at patuloy ang pambubuli ng China. Pero alam nyo ba sa hindi pa nakakaalam, may matibay tayong batayan kung bakit atin ang mga teritoryong ito. Ang DFA ay mariing kinontra ang disinformation mula sa mga pro-China na grupo at personalidad. Binigyang diin nila na ang Kalayaan Island Group at Panatag Shoal ay matagal ng bahagi ng hurisdiksyon ng Pilipinas. Base sa Tratado ng Paris at iba pang mga kasunduan mula pa sa panahon ng kolonyalismo. Hindi ito bagong imbento, mga kababayan. Ito ay kasaysayan at batas.
Ang Tratado ng Paris noong 1898 sa pagitan ng Spain at Estados Unidos ang nagbigay linaw sa kabuuan ng ating kapuluan. At ang Tratado ng Washington noong 1900s ay lalo pang nagpaliwanag na ang saklaw ng ating soberanya ay lumalampas pa sa mga linyang itinakda ng mga kapangyarihan sa mundo. Malinaw na nakasaad sa mga kasunduang ito, kasama na ang 1930 United States Great Britain Treaty, ang lawak ng teritoryo ng Pilipinas at ang ating matibay na karapatan. Kaya kahit anong pilit na paninira o pagpapalit ng kasaysayan ang gawin ng China, hindi nila mabubura ang katotohanan. Ang ating konstitusyon mismo ay malinaw sa legal na batayan at lawak ng ating pambansang teritoryo. Pero hindi lang tayo ang lumalaban. Mayroon ding isang bansa na matapang na ipinapakita sa China na hindi sila pwedeng basta-basta lang mangbuli. At ito ay ang Taiwan. Kung inaakala ng China na pwede silang maghari-harian sa lahat ng dagat, nagkakamali sila. Isang nakakagulat na balita ang lumabas. Nito lamang, pinalayas ng Taiwan ang tatlong barko ng Chinese Coast Guard mula sa mga tubig malapit sa pinag-aagawang Pratas Island sa South China Sea. Akalain nyo, tatlong barko ng China pinalayas. Ito ang malinaw na pruweba kung gaano sila kahina kapag naharap sila sa determinadong pagtatanggol. Nagsimula ang lahat noong madaling araw ng September 30. Nakita ng Taiwan's Coast Guard Administration ang dalawang barko ng Chinese Coast Guard sa labas ng kanilang restricted waters malapit sa Pratas. Maya-maya, pumasok na ang mga barko ng China sa restricted waters. Pero hindi natinag ang Taiwan. Agad nilang idineploy ang kanilang cutter, ang Tainan, at paulit-ulit na nagbigay ng babala na umalis ang mga barko ng China. At anong nangyari? Umalis sila. Pero hindi pa doon natapos ang tensyon. May dumating pang pangatlong barko ng Chinese Coast Guard. Pero handa na ang Taiwan dito. Ang Taiwanese cutter na Taipei naman agad na idineploy para harangin ang barko ng China.
See Taiwan Patrol Vessel PP3520 calling. Adjust your course.
And leave our restricted waters immediately.
Dito, patuloy itong nag-escort, nag-monitor, at sa huli, pinalayas ang Chinese vessel. Sa muling pagkakataon, pinalayas ang mga barko ng China. Napakalinaw ng mensahe ng Taiwan. Patuloy na magpapadala ng mga barko ang Coast Guard Administration para magpatrolya at ipagtanggol ang Dongsha area. Matatag na ipinagtatanggol ang kanilang pambansang soberanya. Ganyan dapat. Hindi din tayo magpapatinag sa pambubuli. Hindi lang sa Coast Guard vessel sila nagtagumpay. Simula Enero pa lang, 159 na barkong mangingisda ng Chinese ang pinalayas nila at dose-dosenang maliliit na barko ang kinukumpiska. Hindi ba't nakaka-proud? Mga kahistoryador, habang pinapalakas ang ugnayan ng depensa sa US, lalong umiigting ang digital propaganda ng China. Pero hindi lang tayo mag-isa sa labang ito. Ang US at ang ating mga kaalyado ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang presensya at kalayaan sa rehiyon. Ang pinagsamang pagsasanay ng US at ng mga kaalyado nito ay isang malakas na mensahe sa China na hindi sila pwedeng basta-basta lang sumugod. Ang mga pagsasanay na ito ay nagpapakita ng pagkakaisa at kakayahan ng mga bansa na ipagtanggol ang kanilang teritoryo at ang kalayaan sa paglalayag. Ito ay nagpapalakas ng ating depensa at nagbibigay ng seguridad sa buong rehiyon. Sa harap ng patuloy na agresyon ng China, mahalaga na manatili tayong nagkakaisa at matatag. Ang ating alyansa sa US ay hindi lamang isang ugnayan sa depensa, kundi simbolo rin ng ating pagkakapit-bisig laban sa anumang banta sa ating soberanya at kalayaan. Kaya mga kahistoryador, ang China ay hindi isang kaibigan na dapat pagkatiwalaan. Gumagamit sila ng mga mapanlinlang na taktika mula sa mga covert social media operations hanggang sa pambubuli sa dagat para lang makamit ang kanilang mga interes. Hindi sila kasing lakas ng akala natin. Pinatunayan ito ng Taiwan nang palayasin nila ang mga barko ng Chinese Coast Guard sa kanilang teritoryo. Mayroon tayong lakas, mayroon tayong karapatan, at mayroon tayong mga kaalyado na handang tumulong sa atin. Bilang mga Pilipino, kailangan nating maging mapagbantay. Hindi lang sa dagat ang laban, pati na rin sa digital space. Mag-ingat sa mga pekeng balita, sa mga troll accounts, at sa anumang impormasyon na naglalayong hatiin tayo at pahinain ang ating loob.
Ang bawat isa sa atin ay may papel sa laban na ito. Ipagtanggol natin ang ating teritoryo. Ipagtanggol natin ang ating kalayaan. Ano ang masasabi mo dito? I-comment mo na yan sa ibaba para malaman din namin. Nagustuhan mo ba ang ating video ngayon? Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat!